Opportunity grabber muna tayo for today's video. Best perks talaga kapag birthday mo is yung pa-birthday promo ni Vikings. First thing is pinaconfirm muna namin yung reservation namin for that date. Then hinintay namin na matawag yung number namin. Saglit lang naman hihintayin nyo guys kapag nasa waiting area kayo. Then pagpasok nga dito sa loob, nag-antay kami ulit saglit para dun sa staff na maghahatid sa amin dun sa table namin. So dito na nila inask kung meron ba kaming i-avail na birthday promo. Sabi ko yes! Mga B, unang bungad talaga is itong mga dessert na cakes. Pero syempre hindi muna pwedeng dessert ang mauna. Guys, ang sarap dito sa video no. Kaso wala akong nakain dyan sa sobrang kabusugan ko. Dito naman na sa area na to guys is yung more on mga Chinese food, yung mga pansit-pansit ineme. And dito naman sa area na to guys is more on yung mga parang street food na mga barbecue, chicken bulaklak. And kung mahilig kayo sa mga tinapay guys, ang daming klaseng breads dito, pati yung mga spread nila. Dito naman sa area na to guys is yung mga pang Korean foods. Kaya kung nagki-crave kayo ng Korean, pwedeng pwede dito. Hindi ko din na-try to. Sobrang bitin talaga ng two hours. Pero kung nagki-crave kayo at malakas kayo kumain, sobrang sulit din ito. Dito naman sa area na to, yung hindi ko na-enjoy yung pagkain. Ewan ko, hindi siya pasok sa panlasa ko. Dito kami nag-start kumuha ng food. Kung pao chicken nga yung tawag dito guys, hindi siya pasok sa panlasa ko be. Isa pa to, ewan ko bakit ganyan yung lasa. Para siyang hilaw na tosino. Disclaimer lang guys na hindi tayo pare-parehas ng panlasa. And dito sa area na to, yung pinaka na-enjoy ko. Ang daming sushi! So, eto nga yung mga nakuha namin, Caesar salad, tapos yung hindi ko alam tawag, mga iba't ibang klase ng sushi, and soups. For dessert guys, ang sarap nitong yogurt, pang pariset ng panlasa. Only toppings ka dun, be. Commercial break muna guys kasi sumasayaw siya. And syempre, hindi mawawala yung pa-birthday cake ni Vikings. So, na-consume nga namin yung two hours, unti na lang yung mga tao, pero ang dami pang food na natira, ang sarap iuwi.